Init ka, maliwanag.
Kano naman ito?
Alin po?
Yan.
Monitor TV.
Monitor TV, magkano yan?
Opo, 200 na lang yun. Kasama na charger.
200.
O, ayan ma'am, kahit testing.
Init ka, maliwanag.
Putulin ko nga yung susi niyan eh. Kasi susi na hanap lagi.
Oo nga, no?
Sa bangko to eh. Mga bangko, yung mga kumukuha ng pera.
Ay, ng pira yan.
Yan yung nilalagyan ng mga ano, yung sa armored. Sa armored po, sa armored ba? Yung mga kumukuha ng pera sa bangko.
Kumuha mo yung pera mo, dyan mo lalagay. Sama mo kami.
Laki ng kandado. Dahil late na si Kuya Tangkad naglatag, para sa kanya ang laban na to. <laughs> Para sa kanya ang laban na to. Naaalala ko nawawala yung Louis Vuitton. Ito yung susi na wala yung kandado. <laughs> Bigla ako mananawagan. O, di ba? Ah, hindi lang yan pang ano, pang bag, pang bahay pa. Parang pwede nyo siya ilipat sa pintuan ng kwarto. Si tatay talaga ang the best. Ang galing. Siya nakaalam na meron talagang ano. Meron talagang silbi yung bag na yan. Parang gusto ko makita ilipat. Ang ganda. Eh, wala naman kami pinto eh. Ano bang gagawin? Ay, oo nga, ang galing.
So, ayan mga idol, oh, mayroon pa tayong nakikita ditong mga latag, no? Ayan, oh. Tag 50 yung shirt ni Kuya diyang Adidas. So, ayan mga idol, oh. Saging.
How about this one, Thermo?
Oh, 30 pesos na lang. Pwede siya ipang display, sabit, pwedeng pwede.
Lagay nga, 4 na lang.
Ano yan?
Thermo.
Thermos? Mayroon akong thermos sa bahay.
Hindi additional.
Mayroon akong thermos sa bahay, pasaway ka.
How about 30? Oh, 30, 30.
<laughs>
60, all in.
Ah, itong bayad sa saging. Yan, balot mo na yung saging. Parang totoo. Akala ko nga kanina yung tumpok-tumpok ni ate. 30 pesos. Okay, thank you, kuya.
Thank you po.
So, yan, may ano pa, oh. Philip, oh. Philip. Monitor. Oo. Tapos ito may sombrero din, oh.
Ha?
Ayan. Ah, hindi siya original.
Hindi, ano yan? Hindi TV yan. Ano?
Monitor.
Yung monitor. Meron pa yan.
Oh. Magkano ganyan?
Kung ikaw bibili, 300.
Oh, 300 daw lang yan mga idol, oh.
Buo yan.
Buo daw yan. Oh, monitor. Tapos dito naman din, oh. Mga cellphone, mga headphone. Oh. Yan, nakaligpit na.
Hindi. Maglalatag pa lang.
Ah, maglalatag pa lang. Maglalatag pa daw sila. Uy, ito may laptop din, oh. Magkano naman yan?
Eh, hindi ko pa po alam sira yan kasi wala pa charger eh.
Ah, oh, hindi pa alam ni Kuya kung anong sira niya.
Kakukuha lang yun.
Oh. So, ito dito kay Idol, mga idol, oh. <laughs> Hindi na maihipan. Wala, wala.
May laman nga ito eh.
Ha?
May laman.
Walang laman yan.
Meron.
Lagi ko nakikita sa cellphone na.
Opo.
<laughs> Nasusundan ko ng vlogger niyo.
<laughs> Kaya nga, oh. Baka magkagwiter ka niyan, kuya. <laughs> Ano yan, binibenta mo rin?
Oo.
Hmm. Nako, wala na yatang laman yan, kuya.
Hindi mo may battery.
Mamaya, masabugan pa yung mukha mo dyan.
Hindi. May laman yan. Battery yun.
So, ito din, oh. Ito yung 50 pesos. Pure na stainless. Yan. Ito din, oh. 50 pesos din. Ito naman, pure plastic. 50 pesos. Ay, ito plato din ito. Oo, ito mga idol, oh. Magkano ganito, kuya? Magkano ganito?
20 lang, 20.
Ah, 20 pesos lang ito mga idol, oh. Oo. So, ito din, oh. Ito, 20 pesos din. Oo, 20 din. Ayan, may mga bag din, oh. Yan. Sapatos din. Uy. Ito din, oh. Mm. Ito, may uniform din, oh. Bago pa yung mga uniform. Tara. Ay.
Mga ukay-ukay naman dito. Tahong.
40 na lang taong.
Si Mare? Ah, oo. Ah, oo nga.
Daan na si Kwan sir, katong pagsud niya sa bangko. Kuwan na di ba hal ra ba na wala ba? Sa
Bisaya kaya si Kuya. So, ayan, dito tayo kay Ate Marian mga idol, oh. Oo. Uy, ang bango ng kalamansi, ah. Ate Marian, magkano sa mga ganito mo, te?
Yung malaki po. Yan, mga yan.
Ito malaki.
Ah, malaki. 600.
600. Tapos itong medyo sumunod, 300.
300. Mga white gold.
Oo, mga whiteboard naman ito. Itong ganito kalaki, te.
200.
200 pesos lang ito mga idol, oh. Oo. Ito, 300. Tapos yung malaki is 600. Tapos may mga, ay, DB Audio pa, oh. Magkano nga DB Audio mo, te?
1 po.
Oo, ito, DB Audio. Tapos ito, oh.
Marami akong suki.
Oo. Magkano ganito, te?
Yan, ganyan. Dalawa yan eh.
Dalawang peraso. Magkano ganito?
May isa pa yung partner.
Ah.
Bale, yung isa walang partner, yung isa lang.
Magkano ganito po?
3,000.
3,000 daw ito mga idol, oh. Oo. Tapos ito may mga picture frame naman ito. Ito sa mga ganito, te.
100 lang.
Oh, 100 lang. Ito, speaker din, oh. Ito dito lang yan, Astron din yan.
Oo.
Oh, Astron. Magkano ganito mong Astron?
800.
800 mga idol. Tapos ito din yung backpack ni Ate Marian, oh. Uy, itong ano, itong ganito mong backpack, ate.
200.
200 pesos lang backpack. Uy, mura na ha, 200 pesos pati ito, 200 pesos lang din, oh.
Mayroon din doon sa taas. Ito. Ito naman. Ah, ito lang yung mga ano, mga bag ni Ate Marian dito. Oh, dito mga idol, mayroon din ganito. Ito, magkano ganito, te? 30 pesos lang daw ito mga idol. Oh. Ayan. Oh, ito, oh, lagayan ng ano, tissue. 30 lang din ito. 30 pesos lang din daw ito mga idol, lagayan ng tissue. Tapos may mga ano, kapihan, oh. Ayan. Mayroon pa dito. So dito, medyo konti na lang yung latag dito mga idol. Si ate, magliligpit ka na, te?
Oo, uwi na.
Oh.
Matumal, madam.
<laughs> Matumal daw. Excuse kuya. So ayan, ito lang po yung ano, sitwasyon ng Buraotan ngayon, no?
Shoutout po.
Hi friends, ano nangyari sa nanay?